Shopee? Ano yung gusto mo, Shopee? Ha, Shopee? O, si Shopee naglalambing. Alam niyo kung ba't naglalambing yan? Ah, ayan din, oh, si Lazada. Si Lazada na nung nakaraang araw, hindi ko makita. Sabi ko, "Asan na si Lazada?" Tapos, papunta ko sa bahay namin, sa kabilang bahay, nasa may kisame siya. Nalaglag siguro sa hagdan. Tapos, ay, hagdan. Nalaglag dito sa ano, sa may, ang tawag dyan? Window, sa may bintana. Tapos, ang nangyari, nagtago siya kasi syempre umuulan-ulan eh. Ayan si, ano pala, si Faith Faith. Taba-taba na laki-laki. Ito man siya Shopee, napapapansin kasi gusto niya yun, oh. Ayun. Hayo. Hayo, Buchichi. Itong gusto niya. Ayan, oh, si Shopee, oh. Itong gusto niya. Ang Aussie. Ayan, oh. Sige na, sige na. Napapapansin siya Shopee. Oh, tinan mo, oh. Siya ang unang-una dapat number one sa ano, listahan. Oh, game. Actually, kumain na sila. Snacks na lang talaga to. Pero kumain na sila eh. Ayan sila, oh, si Love, Love, Love. Oh, si Nebula, si Mami Itwood, si Fate Fate, si Buchichi. Ay, Buchichi. Si Sunday, si Mami Hilda, si Belle, si Honda Da. Oy, tama na. Snacks na lang yan, snacks na lang. Tama na, tama na, tama na, tama na. Mauubos na, mauubos na yun. Huy, wala na tayong pagkain. Ayan, ayan, ayan. Oh. Oh, okay, okay na, okay na. Okay na, snacks, snacks. Oh, thank you. Thank you po. You're welcome. Thank you, mga meowmies, mga meowdies. Have a great and lovely day. Bye, bye, bye. Meow, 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 meow.